Hello, mega love shoutout, Bhengbheng Mix Vlog. Ayan, share ko sa inyo ang panganak ng aking kambing. Ayan guys, ito po ang kanyang first baby. So, buntis na din ito at ito yung pang second baby niya. So, ito yung paglilibor niya guys, no, sa kanyang pangatlong baby. Kanyang pangatlong pagbubuntis. Ayan. At ito na po ay manganganak na po ang ating mama goat. So, ayan. Parang relax lang siya guys sa una. Habang nagle-labor siya kasi napansin po ng aking mister na ano, yung didi niya ay lumalaki na, tapos yung paglalakad-lakad niya kaninang umaga ay iba. So parang napansin niya mayroon ding mga tubig-tubig na sticky na lumalabas sa kanyang puwerta. So hindi umalis ang aking mister dahil alam niya na manganganak ng aming alagang kambing. So, yan po guys. Habang na binabantayan po siya ng aking mister para po maalagaan niya yung paglabas ng baby kasi minsan hindi nila na ano, pag walang nakakita, ayun, sayang naman, no, diba? So, dapat ito na yung final area niya guys. Sus, grabe. Para akong awang-awa na gusto ko siyang tulungan na mailabas niya yung kanyang baby agad-agad. Napairi ako ba ng ano, parang <laughs> pati ako nanonood sa kanya, naiyak, napairi. Yan na yung baby, palabas na siya guys. Ayan na, lumabas na. Ayun, black, black baby goat again. Same kulay ng pangalawang anak niya, black din yung pangalawa. At yung unang baby niya ay same color ng mama goat na yan. So, ayan. Yung pangalawa at pangatlo, same na color black. Ayan. O, diba? Ang ano, thanks God. At meron na kaming new baby again. So, nililinisan niya niya guys. Ayan. Kinakain niya yung mga, ano, balot, yung parang, ano, pag kinakain niya yan, parang nililinisan niya na makahinga yung anak niya. Ganyan ka-caring ang aming mama goat. Bravo ng aming mama goat. Napakagaling na mama, no? Ayan, oh, ayan. Ang cute-cute ng aming baby. Nililinisan ng mama. Ayan, oh. So, napakabait ng aming alagang kambing na ito. Ano, mas, ano siya, maamo, tapos magaling siya mag-care ng kanyang mga anak. So, ayan. So, mga an hour pa ata yan guys, no? Makatayo yung bagong anak na kambing.
Tapos kailangan pala bantayan daw yan kasi pagka nagdidi na yan siya, tapos pagkatapos ng didi ay tatai daw yan. Dapat pala bantayan at lagyan daw ng oil ang kanyang puwet para pag first tai niya ay hindi siya mahirapan kasi pagka ganun daw, very sticky daw yung pupo niya. Kaya kailangan lagyan ng oil ang kanyang puwet. So, habang nagbabantay yung aking mister niyan, pagtatayo na yung kambing, yung baby, papahiran niya ng oil. Yan ang ano niya. Yan, pangatlong anak ni Mama Goat ay ang black again. So, sarap magparami ng alagang kambing, no? Sipag lang at tiyaga, may biyaya. Ayan. So, dapat tayo ay magsumikap, no? Talagang may biyaya na dadami sila. Kasi kapag ikaw ay masipag lang, alagaan mo lang sila, dalhin mo sila sa mga may mga makakain. So, ayan. Talagang bigyan mo sila ng oras. So thank you po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Thank you, thank you po. At sana po hindi nyo po i-skip ang aking ads at laking tulong po yan sa aking channel at sa lahat po ng nangangailangan ng tulong para po tayo ay may ma-share. So, thanks for watching guys, and please do subscribe, like, and share. Ayan, sa mga supporters and non-supporters, thank you. To God be all the glory. Ingat po tayo.